Narito ang Veritas News Alert Nationwide.
Tunay na makakamtan ang kaganapan ng buhay sa pagyakap at pagtanggap sa presensya ng Diyos. Ito ang pagninilay ni Cubao Bishop Honesto Ongtioco sa banal na misa para sa paggunita kay Santa Teresita ng Batang Jesus o Saint Therese of Lisieux sa Lung Center of the Philippines, Quezon City. Ayon kay Bishop Ongtioco, naging makabuluhan ang buhay ni Santa Teresita na bagamat bata pa ay ipinamalas na ang kahandaan ng kalooban sa misyong iniatas ng Panginoon.
Once you're embraced by God, that is everything. There is joy, there is fulfillment in your life. So, yan po ang mapupulot natin kay Saint Therese. At kahit na maliit tayo, binigyan tayo ng kakayahan ng Diyos dahil meron tayong inaasam, uhaw, gutom ang ating damdamin, ating kalooban upang hanapin ang Diyos.
Pagbabahagi ng obispo na tinalikuran ni Santa Teresita ang karangyaan at sa halip ay pinili ang payak na pamumuhay upang buong pusong tumalima sa tawag ng Panginoon tungo sa kabanalan.
Lahat tayo ay daluyan ng pagmamahal ng Diyos. Lahat tayo mahalaga sa Diyos. Ang mahalaga, kinikilala natin kung sino ang maaring yumakap sa atin at itaas tayo. Yan ang Diyos. Yan ang ating buhay. Yan ang ating lakas.
Nagpapasalamat naman si LCP Chaplain Father Almar Roman M.I. sa lahat na nakiisa sa kapistahan ni Santa Teresita na siyang patrona ng institusyon. Ayon kay Father Roman, kapansin-pansin ang kagalakan ng mga kawani at opisyal ng LCP dahil makalipas ang ilang taon ay muling nakapagsagawa ng pagdiriwang ang ospital para kay Santa Teresita. Magugunitang pansamantalang ipinagpaliban ang mga pagtitipon sa nagdaang 3 taon dahil sa pag-iral ng coronavirus pandemic.
Nakita ko yung saya, yung excitement ng mga empleyado na magdiwang ng piyesta. Nakita ko yung excitement, pananabik ng tao sa Eukaristiya, presensya ng Panginoon sa banal na misa. At dahil po dito, mas nakita ko rin yung pananalig nila sa Diyos, yung pamimintuho nila kay Saint Therese.
Tagubili naman ni Father Roman sa mga mananampalataya na katulad ni Santa Teresita, ang bawat isa naway mamuhay ng payak at isinasabuhay ang pag-ibig at kabanalan bilang pagtalima sa kalooban ng Panginoon.
Matuto tayong magmahal, umibig sa lahat ng ating ginagawa at patuloy tayong magpakabuti at maging banal sa lahat ng ating kilos at ginagawa upang mas mapapurihan, maparangalan natin ang Panginoon.
Namayapa si Saint Therese of the Child Jesus sa edad na 24 na taong gulang noong ika-30 ng Setyembre 1897, sanhi ng tuberculosis. Taong 1925 naman ang ideklara siya ni Pope Pius XI bilang banal dahil sa kanyang payak na buhay pananampalataya at itinuring na patron ng mga may sakit sa baga.
Para sa Veritas PH, ako ang inyong kapanalig Michael Añonuevo, sumainyo ang katotohanan.
Veritas News Alert Nationwide.